Kilalang kilala ng bawat may-ari ng pusa ang eksenang ito. Mag-uuwi ka ng mamahalin, sobrang komportableng higaan o isang buong play complex para sa kanila. Pero ang inyong balbon na alaga ay deadma lang nadadaanan ito at halatang tuwang-tuwa na sisiksik sa ordinaryong karton mula sa pinamili nyo. Pamilyar, hindi ba? Kaya bakit nga ba ganoon na lang ang pagkahumaling ng ating mga balbon na kaibigan sa simpleng karton? Hindi lang ito basta isang nakakatuwang ugali. Sa likod ng pagmamahal na ito ay may malalim na likas na ugali at siyentipikong paliwanag. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pangunahing dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga pusa ang mga karton. At maniwala ka, pagkatapos nito, iba na ang magiging tingin mo sa simpleng packaging o sa ordinaryong karton. Para maunawaan ang cardboard mania na ito, kailangan nating silipin ang ligaw na nakaraan ng mga pusa. Ang kanilang mga ninuno ay hindi lang mahuhusay na mangangaso, kundi biktima rin ng mas malalaking mandaragit. Ang dalawang papel na ito ang humubog sa kanilang pag-uugali sa loob ng libu-libong taon. Ang pusa ay laging naghahanap ng lugar kung saan siya ay ligtas at makapag-aabang ng sabay. At ang karton, nakakagulat man, ay perpektong akma para sa dalawang layunin, kaya simulan natin sa pinakamahalaga. Ang unang dahilan ay ang likas na gawi ng pusa na maghanap ng kaligtasan at kanlungan. Para maunawaan ito, isipin ninyo ang buhay ng ligaw na ninuno ng inyong alagang pusa. Sa kalikasan, ang pusa ay hindi lang isang bihasang mangangaso, kundi isa ring posibleng biktima ng mas malalaking mandaragit. Maaaring may panganib mula sa kung saan-saan, mula sa itaas, sa likod ng mga halaman o sa likuran. Ang matinding takot na ito na mahuli ng hindi handa ay nakaukit na sa kanilang DNA. Ang mga nakaligtas lang ay yung mga marunong talagang magtago. Dito na nga pumapasok ang isang ordinaryong kahon. Ano ba ang kahon para sa isang pusa? Ito ay isang perpektong kanlungan. Mayroon itong apat na matibay na dingding, madalas may bubong sa ibabaw, at karaniwan ay isa o dalawa lang ang pasukan. Kapag nakapasok na sa loob, agad nalulutas ng pusa ang pinakamalaki nitong problema. Hindi na nito kailangang bantayan ang buong 360 degree na paligid. Walang aatake mula sa likod at walang sisingit mula sa gilid. Ang lahat ng posibleng banta ay manggagaling lang sa isang panig na madaling nakikita.
Para itong sarili nilang kuta o isang ligtas na bunker. Sa loob ng kahon, pakiramdam ng pusa ay hindi ito nakikita at walang makakapinsala sa kanya. Talagang makakapag-relax ito. Alam na protektado ang likod niya. Ito ang lugar kung saan tahimik itong makakapagmasid sa paligid nang hindi napapansin. Anumang gulo, anumang stress, o anumang malakas na tunog, lahat ng ito ay hindi na gaanong nakakatakot kapag nasa sarili mong mapagkakatiwalaang kanlungan. Kaya, sa susunod na makita ninyong sumakay ang inyong alagang pusa sa isang kahon, hindi lang ito basta naglalaro. Sinusunod nito ang makapangyarihang likas na gawi ng pagpapanatili sa sarili na lumilikha ng sarili nitong kanlungan ng kapayapaan at seguridad sa malaki at hindi mahulaang mundo ng inyong apartment. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang dahilan na bagamat malapit na konektado sa nauna, ay mayroon namang matibay na batayang siyentipiko. Ang mga karton pala ay malaking tulong sa mga pusa para mabawasan ang kanilang stress. At hindi lang ito hula-hula ng mga may-ari. Ang mga siyentipiko mula sa Utrecht University sa Netherlands ay nagsagawa ng isang napakalinaw na pag-aaral. Nagtrabaho sila sa mga pusang kakapunta pa lang sa isang shelter. Tulad ng naiintindihan ninyo, ang paglipat sa isang bago, hindi pamilyar na lugar, kasama ang maraming ibang hayop at tao, ay napakalaking stress para sa kahit sinong pusa. Kaya naman, hinati ng mga mananaliksik ang mga bagong dating na pusa sa dalawang grupo. Sa isang grupo, nilagyan ng mga karton ang kanilang mga kulungan, habang ang isa naman ay wala. Pagkatapos ay sinimulan nilang obserbahan. Ang mga resulta? Talagang kahanga-hanga. Ang mga pusang may pagkakataong magtago sa loob ng karton ay mas mabilis na nakapag-adjust sa bagong kapaligiran. Sa loob lang ng ilang araw, mas kakaunti na ang ipinapakita nilang senyales ng stress. Hindi na sila gaanong nagtatago sa mga sulok. Mas kalmado sila at mas madalas na lumalapit sa mga tao. Samantala, ang mga pusa sa grupong walang karton ay nanatiling takot at balisa ng mas matagal. Bakit nangyayari ito? Ang mga pusa ay may sarili nilang estratehiya sa pagharap sa stress at ito ay napakasimple. Kung may problema, magtago.
Hindi tulad ng mga tao na maaaring lutasin ang problema sa pamamagitan ng pakikipag-usap o iba pang mas komplikadong gawain. Para sa pusa, ang pinaka-epektibong paraan para malabanan ang pagkabahala ay ang tumakas at magkubli. Ang karton ay agad na nagbibigay sa kanila ng pagkakataong ito. Nagbibigay ito ng ilusyon ng kontrol sa sitwasyon. Sa kanilang maliit na kanlungan, maaaring hintayin ng pusa na lumipas ang bagyo, bumalik sa normal ang pakiramdam, at pagkatapos lamang, kapag mas nakaramdam na siya ng kumpiyansa, ay saka lalabas at sisimulan ang pagtuklas sa mundo. Kung gayon, ang karton ay hindi lang basta taguan, isa itong tunay na therapeutic tool. Nakakatulong ito sa pusa na makayanan ang pagkabalisa, makaramdam ng seguridad, at mas mabilis na makapag-adjust sa anumang pagbabago. Maging ito man ay paglipat ng bahay, pagdating ng bagong miyembro ng pamilya, o simpleng maingay na araw. Ngayon, tingnan naman natin ang pusa mula sa mas mapanganib na panig. Hindi lang ito nagtatago, nanghuhuli rin ito. At ang ikatlong dahilan ng misteryo sa likod ng karton ay nakasentro mismo rito, sa likas nitong pagiging mangangaso. Ang kahon ay perpektong tambangan. Alalahanin kung paano mangaso ang mga pusa sa ligaw. Mula sa mga leon sa savana hanggang sa mga tigre sa gubat, lahat sila ay bihasa sa pagtatago at sa biglaang pagsugod. Malaki ang tagumpay ng pangangaso sa kakayahan ng maninila na makalapit sa biktima nang hindi ito namamalayan. At ang ating alagang pusa, gaano man ito kaamo at kabalahibo, ay nananatiling isang mabisang mangangaso sa kaibuturan ng kanyang pagkatao. Nagbibigay ang kahon ng perpektong kondisyon para mangaso sa loob ng bahay. Isipin, nakaupo ang pusa mo sa loob ng kahon at ang tanging nakikita lang ay ang kanyang mga tainga at alertong mga mata sa ibabaw ng gilid. Walang kahit anong galaw mula sa kanya, inaabangan niya. At ang kanyang biktima ay maaaring kahit ano. Isang kumakaluskos na balat ng candy, ang paa mo na dumaraan, o maging ang isa pang alagang hayop. Ginagawa ng kahon na hindi siya mapansin ng kanyang biktima. Itinatago nito ang kanyang silweta at ang kanyang mga galaw. Nagbibigay ito sa pusa ng napakalaking bentahe sa taktika, ang elemento ng sorpresa.
Kapag nagpasya siyang umatake, ang pagtalon niya mula sa kahon ay nagiging ganap na sorpresa. Ang ganitong pamamaraan, ang pagtatago, pagmamasid at pagsugod ay labis na ikinatutuwa ng pusa. Ito ang pagsasakatuparan ng kanyang pangunahing instinto. Kahit na sa anyo ng paglalaro ang pangangaso, nagbibigay ito sa pusa ng pakiramdam na siya ay malakas, maliksi at matagumpay. Kaya, kapag ang pusa mo ay nakahanda sa pananambang sa loob ng kahon, hindi lang siya basta naglalaro. Sinasanay niya ang kanyang sinaunang kasanayan sa pangangaso at pinapakawalan ang kanyang panloob na tigre na nagbibigay sa kanya ng malalim na psikolohikal na kasiyahan. Ang ikaapat na punto sa ating listahan ay simple lang pero napakahalaga, lalo na para sa mga pusang mahilig sa init. Ang dahilan ay ang simpleng init. Ang karton kasi ay napakahusay na insulator ng init. Talaga namang mahilig ang mga pusa sa komportableng temperatura. Mas mataas ang normal na temperatura ng katawan nila kaysa sa tao. Nasa humigit kumulang 38 to 39 degrees Celsius. Para mapanatili ito, kailangan nilang gumugol ng enerhiya. Kaya naman, natural lang sa mga pusa na maghanap ng lugar kung saan sila makakakuha ng init ng hindi nag-e-effort. Siguradong napansin nyo na kung gaano kadalas gustong humiga ng alaga nyo sa lugar na may sinag ng araw, malapit sa heater, o kaya sa ibabaw ng mainit na laptop. Ang isang kahon, lalo na kung masikip, ay parang personal na pampainit. Una sa lahat, ang karton mismo ay hindi magaling mag-transfer ng init, kaya hindi nito hinahayaang mawala ang init ng katawan ng pusa sa paligid. Para bang kinukulong nito ang init sa loob. Pangalawa, sa loob ng maliit na espasyo, mabilis na napapainit ng pusa ang hangin sa paligid niya gamit ang sariling init ng katawan. Bumibilog siya at nakakagawa siya ng komportable at mainit na pugad sa paligid niya. Dahil dito, hindi lang siya nakakaramdam ng komportable, kundi nakakatipid din siya ng mahalagang enerhiya na hindi na niya kailangang gamitin para magpainit. Lalo na itong kapaki-pakinabang sa malamig na silid o tuwing malamig ang panahon. Ang maliit at saradong espasyo ay nakakatulong sa pusa na makagawa ng sarili niyang perpektong microclimate.
Kaya, kung makita mo ang pusa mo na natutulog sa masikip na kahon, alamin mong hindi lang siya nakakaramdam ng seguridad, kundi nag enjoy din siya sa perpektong temperatura na siya mismo ang gumawa para sa sarili niya. Ito ang kanyang personal, energy efficient at napakakakomportableng tahanan. At sa wakas, ang ikalimang dahilan kung bakit mahilig ang mga pusa sa anumang bagong kahon ay ang kanilang likas na pagkausyoso at hilig sa mga bagong bagay. Ang mga pusa ay teritorial na hayop. Kailangan nilang malaman ang lahat ng nangyayari sa kanilang teritoryo. Bawat bagong bagay na lumilitaw sa bahay ay kailangang agad na siyasatin. Ito ay usapin ng kontrol at seguridad. At ang kahon ay hindi lang basta bagong bagay. Ito ay isang buong obheto para sa pagtuklas. Isipin ang mundo mula sa pananaw ng pusa. May dinala kang bago sa bahay. Amoy kalye, tindahan, ibang tao, punong-puno ng iba't ibang amoy na hindi nila kilala. Ito pa lang ay napaka-interesante na. Kailangang amuyin ng pusa ang bagay mula sa lahat ng panig upang makakalap ng impormasyon. Ngunit ang kahon ay isa ring misteryo. Ano kaya ang nasa loob? Bagong taguan ba ito? Bagong tulugan? Bagong laruan? Para malaman, kailangan nilang pumasok sa loob. At kapag nakapasok, masusuri nila ang iba pang katangian. Halimbawa, masusubukan nilang ngatngatin ang karton, patalasin ang kanilang mga kuko dito. Ang tekstura ng karton ay perpekto para dito. Masarap itong kaluskusin at madaling kalmutin. Kaya, bawat bagong kahon ay parang isang bagong pakikipagsapalaran. Ito ay isang obheto na nagpapasigla sa lahat ng pandama ng pusa. Pang-amoy, pandama, pandinig, at syempre, ang kanilang walang sawang pagkausyoso. Ang pagsusuri sa bagong obheto ay nakakatulong sa pusa na hindi magsawa, mapanatili ang mental na aktibidad at maramdaman ang sarili bilang may-ari ng kanilang teritoryo. Kailangan nilang tiyakin na ang bagong bagay ay walang banta at maunawaan kung paano nila ito magagamit para sa sarili nilang mga layunin bilang pusa. Kaya, halos imposibleng balewalain ng isang pusa ang isang bagong kahon. Pero heto ang pinaka nakakagulat na bahagi na nagpapalit sa isang cute na kakaibang gawi ng pusa sa isang tunay na psikolohikal na pangangailangan.
Isang pag-aaral mula sa Utrecht University sa Netherlands ang isinagawa sa mga pusa na bagong dating pa lamang sa isang shelter. Siyempre, malaking stress ito para sa mga hayop. Ang isang grupo ay inilagay sa mga kulungan na may kahon, habang ang isa naman ay wala. Ang mga resulta? Talagang nakamamangha. Ang mga pusa na may access sa kahon ay mas mabilis nakapag-adjust sa bagong paligid, nagpakita ng mas kaunting senyales ng stress, at mas madaling makisalamuha sa mga tao. Ito ay nagpapatunay na ang kahon para sa pusa ay hindi lang basta laruan. Ito ay isang ligtas na espasyo, isang personal na kanlungan na tumutulong sa kanila upang labanan ang kaba at maging mas kumpiyansa. Sa madaling salita, isa itong kasangkapan para makapag-adjust sila ng psikolohikal. Kaya sa susunod na kapag pinili ng alaga ninyong pusa ang kahon sa halip na mamahaling higaan, alamin ninyo, hindi siya nagpapakaarte. Sinusunod lang niya ang kanyang sinaunang instinct, naghahanap ng seguridad, init, gumagawa ng sarili niyang hunting spot, at binabawasan ang kanyang stress. Ang isang simpleng karton na kahon ay ang perpektong mundo ng pusa sa maliit na sukat. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung may bago kayong natutunan tungkol sa inyong fur baby, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para hindi kayo mawalan ng mas marami pang nakakatuwang impormasyon tungkol sa mundo ng mga hayop. At kayo, saan-saan na ang pinakakakaiba at nakakatuwang lugar na napuntahan ng pusa ninyo? Ibahagi nyo iyan sa comment section. Gusto naming basahin ang inyong mga kwento.